Panalangin para sa mga nagtatrabaho at nagtataguyod, nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan, sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoon, pinabanal mo ang gawain ng tao, sapagkat siya mismo ay naranasang magtrabaho sa mundong ito. Panginoon, maraming pagkakataon sa buhay namin na kami po ay nawawalan ng sigla, nawawalan ng motibasyon sa aming pagtatrabaho at pagpupursigi, pagsakripisyo para sa aming pamilya. Mga pagkakataon na kami napapagod, mga pagkakataon na para bang hindi namin makita ang kahulugan ng aming ginagawa. Panginoon, bigyan niyo po kami ng sapat na motibasyon. Panginoon, maramdaman nawa namin ang iyong pagtapik at pagkilos kahit sa aming trabaho. Makita nawa namin ang kahulugan ng aming ginagawa sa iyo at lalo't higit sa pagsasakripisyo namin para sa ikabubuti ng aming pamilya. Turuan niyo kaming magmahal. Turuan niyo kaming magsakripisyo upang sa ganun sa araw-araw, meron kaming motibasyon sa pagpapatuloy ng aming pagtatrabaho. Ang lahat po ng ito ay aming hinihiling sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. San Jose, ang manggagawa, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.